Sa 16 ang sinasabing sasakyan umano na nakarehistro sa pangalan po ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ipinakita mga dokumento ng mga naturang sasakyan sa hearing sa Senado kaugnay po ng umano'y pagkakasangkot ni Guo sa Pogo. Ayon kay Senador Risa Hontiveros, kabilang po sa mga nakarehistro kay Mayor Guo ang isang Ford Expedition, dalawang Ford Ranger, isang Toyota Land Cruiser, BMW at Hyundai Tucson. Kukumpirmahin pa ho sa LTO kung nakapangalan nga daw ho ang mga ito sa kontrobersyal na alkalde. Giit naman ni Guo, para nga yan sa kanyang buy and sell business. Ang naturang mga sasakyan, hindi niya raw po assets ang mga ito at katunayan na ibenta na raw niya ang ilang mga sasakyan na ito na nabanggit ni Senator Hontiveros.
Naniniwala naman ang isa sa pangunahing may akda ng Absolute Divorce Bill na si Albay Congressman Edcel Lagman na malaki ang pag-asang umusad ang panukala sa Senado. Lalo raw ngayong si Senator Francis Tolentino na ang Senate Majority Leader. Kilala kasing tutol sa diborsyo ang pinalitan nitong si Senator Joel Villanueva. Aminado naman si Senate President Chiz Escudero na hindi niya pa nakikita ang ipinasang bersyon ng Kamara. Para sa kanya, mas maiging gawing abot kaya na lamang ang proseso ng annulment kaysa itulak ang diborsyo sa bansa. Gayunman, hindi rin daw niya didiktahan ang mga kapwa-senador sa usaping ito oras na matalakay ito sa Senado.
Kita mo yon, annulment na lang. <laughs> Laki pa ho ng gastos ng mga mamamayang Pilipino at di maitatanggi, dyan din may lagayan. Nanimbang ho naman ang grupo ni Senador JV Ejercito kung sasali ba sa mga minority senators ang kanilang grupo. Hindi siya sumama sa get-together ng mga senador kasama sina Pangulong Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos. Wala rin daw dyan sina Senador Nancy Binay, Sonny Angara at Joel Villanueva. Silang mga hindi lumagda sa resolusyon na palitan si Senador Migz Zubiri bilang Senate President. Paliwanag po ni Ejercito, baka maging awkward lamang daw kung sila'y dumalo. Sa ngayon po, sinabihan daw sila ni Minority Leader Koko Pimentel na welcome sila sa oposisyon. Sakto ho naman na nakabreak ngayon ang sesyon ng ating kagalang-galang na mga mambabatas. Pero balak daw ho ng magkita ni na Senate President Chiz Escudero at House Speaker Martin Romualdez para pag-usapan ang sinasabi daw pong mga dapat na ipasang batas sa kanilang pagbabalik sesyon. Doon po sa naturang dinner, na andoon po si Ginoong Gatchalian at maging itong si Ma'am Loren Legarda.
Opo.
Samantala, niratipikahan na sa Senado ang BICAM version ng panukala para gawing isang non-bailable offense ang smuggling. Pirma na lamang ngayon ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang kailangan para maisabatas ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Bill. Sa ilalim po niyan, mas matindi ang parusa sa mga magpupuslit, mangho-hoard at bubuo ng kartel para sa mga produktong pang-agrikultura. Maiiwasan daw nito ang pagkalugi ng mga lokal na magsasaka.
E paano yung taga-customs na siyang responsable po sa smuggling? Ganap na hong bagyo ang binabantayan ngayon na low pressure area sa loob po ng Philippine Area of Responsibility. Ito po'y tinatawag nga na Bagyong Aghon. Huli itong namataan sa layong 560 kilometers silangan po ng lungsod ng Davao. Ito'y kumikilos pakanluran. Ito ang unang bagyo ngayong taon.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.